Yes!
Pero nung time na nahuli ka nung foreman, nagkikiss pa kayo.
Di na.
Hindi na.
Nahuli na kami. Kiss pa.
<laughs>
Sabi ka naman.
Why not?
Hindi, after kayo mahuli, tinuloy niyo after.
Sabi niya sa akin, hindi kita isusumbong ha, pero wag mo nang ulitin.
<laughs> Pero sinumbong ka.
Sinumbong ako.
<laughs>
Dapat sinabi mo, OA mo naman, kiss lang naman eh.
Kaya nga eh, hindi ka nakikipag-kiss?
Yeah. <laughs> Sinabi mo sana ng ganon.
Hindi naman. Yun.
Oh.
Pero magandang lesson din yun for me.
Dahil natuto kang mahumalik.
Hindi yun. Dahil natuto ako na mali pala yun. Wah!
Oh.
Natuto ka ba talaga?
Hindi naman.
Inulit mo?
Oo.
Oh.
<laughs> Pero
<laughs> Nasa yung learning?
Pero at least hindi na sa hagdan.
nung inulit mo, hindi na same guy.
Hindi na. Hindi na. Iba na.
Ilang taong ka na?
<laughs> 40.
<laughs> Isang taon lang yung pagitan.
40 na ako.
Anong feeling? No? Kasi syempre, pagka yung first kiss mo, hindi ka marunong, tinuruan ka ni ano.
Ewan ko, parang natural. <laughs> Galing yarn.
Natural. Oh, talaga.
Galing year.
Mm-mm.
Talagang nung in the nakapikit ka nung ano.
Paano yung kiss?
Yeah.
Like, kunwari yung mic, kikiss mo. Paano yung...
Wag!
<laughs>
Paano ulit? Paano ulit?
<laughs>
Oh!
Yon.
Pero like yung tagal niya is like mga ilan? Like 1 minute, 2 minutes.
Hindi ko alam eh.
Ah, talaga kasing pag in the moment ka parang ano eh.
Feels like forever.
Oo.
Oh!
Pero ito bang itong first kiss mo na to, pogi ba to?
Hindi.
Eh, shit.
Wala akong naging boyfriend na pogi
Si
Kasi,
talaga.
Eman Pogi, ha?
Ay, current yun eh.
Hi, Eman. Shout out to you.
yes, paring Eman.
Sabi mo, mas pogi yung isa.
Hoy, hindi ko sinabi yun.
Paring Eman, ikaw na maglalusunod na maglalabas ng sama ng loob dito.
Yeah.
Hmm. Hindi, ano yan?
Oh.
Si Eman Sport yan.
Sport. Oh.
Tama ba? Sport ba?
Ano ba siya? Nagche-chess? Basket? <laughs>
Tama ba? Tama ba yung pagkakagamit ko?
Sporty. Sporty.
Is sports?
Sportsmanship. <laughs>
Yun nga yun! Ano yan?
Yun na, okay na yun.
Oh.
Okay na yun.
Okay siya.
Okay, so after nung 30, like obviously may consequence yung ginawa mo. Ano nangyari sa'yo nung nahuli ka?
Nag-guidance ako. <laughs> Oo.
Pinatawag si mama mo. Ano sabi?
Tinext ko naman si ate. Sabi ko, ate, anong gagawin ko na huli ako nakikipag-kiss?
Oo.
What did I say?
Tumawulong.
<laughs>
Oo.
<laughs> Been there.
Sabi niya, bahala ka dyan.
Been there, done that.
Oo, been there din siya. Been there ka talaga eh.
Oo nga, bakit?
Oo.
Hindi, pero pinagalitan ka.
Mama?
Oo.
Hindi.
Ano sabi?
One thing about ma, napaka-understanding talaga niya.
Uy, ako napagalitan ako.
Ay, bahala ka. Siguro na ano na kasi sa akin eh.
Hindi, ano ba, ilang taon ka nung first kiss mo?
Ala, bestie, hindi ko maalala.
12. <laughs> Ano year?
Ang kapal mo.
Ako magsabi ko ilang taon ka.
Siguro mga 12. O, tawag ka nang magsalita. Siguro mga 12. <laughs>
12 din? Pabata tayo ng pabata ah.
Teka lang.
Sabi ko sa'yo.
Pero sa hagdan din to.
Hoy, hindi ko na maalala. Alam mo, may mga alaalang gusto ko ng buhay.
Pero sa all ka din yon.
<laughs> Oo na.
Oo. All ka.
Yeah. Namura ako, siya hindi.
Nahuli ka ni, may nakahuli rin sa'yo.
I feel like, yeah, maintenance siguro. <laughs>
Yun nga, sila talaga kasi
<laughs>
Oo.
nakakahuli.
Kasi hindi ka na makakapag-kiss, hindi ka na makikipag-kiss ng 12 noon, di ba? So, mga 4:30 ka.
Oo.
Oo.
Di, pero kasi like ako ah, like, pero yung nakipag-kiss ka sa same age mo kasi sa kanya senior, so technically parang si Belle nauto.
Ayun.
You know what I mean?
Yeah.
Ikaw ba is like same?
Yeah.
Ay, same age.
Oh, so talagang may
Yeah.
Yeah.
mutual understanding na
Ooh,
<laughs>
consensual, consensual.
cringe ako. Holy. Ah, oh.
Pero naalala mo pa kung sino yung guy.
Air. Air, I'm never gonna do that again. <laughs>
Di, pero yung kiss nyo, like smack lang o talagang,
Hindi, smack lang yun.
ah, yung kay Bel, laplapan talaga.
May tang.
Oo, kasi alam mo, nung time na yon, may tawag doon
<laughs> May tang.
Tang.
LP.
LP.
Sabi ko, ano yung LP?
Ano yun?
Yung laplapan.
<laughs>
<laughs> Anong LP?
Parang ang social, no?
<laughs>
<laughs> Laplapan pala.
Akala, alam ko LP nun, Libertad na Partido.
Tapos, yung ano, yung kaklase niya sa law school, best friend nun.
<laughs>
Sin?
Si ano,
Oh.
Ah!
oo.
Oh,
Oy,
Lawyer na siya ngayon.
wow.
attorney na yon.
Oo.
Attorney.
So proud of you, girl.
Sa kanya attorney, sa'yo abogado.
<laughs>
<laughs> Tapos sumunod nun, 14, ibang guy na naman to.
Iba yon.
Like ano naman yung parang motivation mo, bakit shit, gusto kong...
Wala lang.
Sino yun, though?
Sa school ulit to, hindi na.
Si ano, parang sa ano naman to? Sa beach naman siguro to.
Sa beach. Okay.
Yeah.
Shout out po sa Palapala Beach Resort. <laughs>
<laughs>
Thanks for the memories. <laughs>
14 years old, batang-bata.
I think so.
Siyempre, may, ano yun, like maraming tao or... Kasi siyempre, ikaw ba yung, kasi parang sa intindi ko sa'yo, ikaw yung tipo ng tao na ayaw mo ng PDA.
Yeah.
Oo, ayoko PJ.
Mm-mm.
Ano ba yung PDA? Alam mo?
Personal. <laughs>
Ano ba yun?
PDA yung cellphone?
Hindi ko alam eh.
<laughs>
Uy, best you're showing your age.
Please, don't.
Ask. <laughs>
Ano ata public display of affection?
Yeah.
Ayaw mo ng ganun.
Sure ka?
Sure ka, oh, pero sa beach mo pa
No. Ayoko talaga nun.
Yeah.
pinili.
Kasi sa beach naman, may tago naman doon.
Oh,
Sa Palapala Beach kasi, madaming kubo doon.
so kinubo ka.
Sa ulo niya yung layout.
Kinubo ka nito.
Gago yung kubo doon, Erwin, bukas ha.
Ah, bukas nga yung kubo, pero syempre ano to,
Para sabihin ko lang sa'yo. Pero kami-kami lang kasi ng friends ko
Yeah.
tanghalin tapat.
noon. Mga 1 p.m. siguro.
1 p.m. At kumbaga, pampababa ng kinain.
<laughs>
<laughs>
Pampahubog.
Yun kasi yung time na ano eh.
Pagkatapos magtanghalian, tara magpababa tayo ng kinain.
Mga ano yun, marami kaming 4 nun. Yung team, gym
O, nung nangyari to,
Ah, oh.
puro.
lasing ka na.
Hindi, I wouldn't say the same.
O talagang, pero nakainom.
Yeah, trip lang.
Gusto niya rin.
Oh.
Oh, trip-trip lang.
Hindi, pero like, tong guy ba na to, gusto mo na before pa na.
Kami naman nun eh.
Who is this?
Yun nga.
Sino? Ang dami nun.
Ayoko kasi respect na lang sa girlfriend niya, hindi ko babanggitin pangalan niya.
Ah, wait, wait, wait. Parang yung binibili ako ng... Okay.
Oo.
Okay.
Got it, got it.
Yeah.
Hindi ko binibili. Nagpapabili ka, pero binabayaran mo siya. Baka lang linawin lang natin, baka sabihin.
Binibili niya naman. Oh, hindi. Ang kapal ng mukha. Hindi niya ako binibili.
Yeah.
Oo.
Nagpapabili ako.
Oh, okay. So like, eto bang guy na to, naging kayo nito or?
Oo, matagal.
Yeah.
3 years.
3 years. So like, yun yung after ni Eman.
After,
Si Eman na yung sumunod after nito.
Yeah.
hindi ka lang, siya na, pero kasi meron pa akong isa.
Siya. May mga in-between siya.
Meron pa ako.
May in-between ka habang kayo nitong ni, ano?
Oo.
Yeah.
Holy.
Yeah. Ang sad, no?
Kadiri, no? I know!
Ay, no, pinagkisihan ko naman to. Na-realize ko din, nung kami na ni Eman, sabi ko, ay, ayoko pala makarma.
Dapat pala hindi ko siya ginawa.
Hindi, pero like ano yung, kasi 14, parang dahil ba immature ka pa nito, kaya parang feeling mo meron kang ibang guys in between habang meron kang,
Ano lang, wala, nasa Singapore kasi siya eh.
parang ano ka lang, ano no?
Nasa Singapore kasi siya nagbabakasyon.
Eh patay na, nandito ka sa Canada, si Emma nasa Pinas. Eman!
Hindi, iba na yung level eh.
Yeah.
Iba na, oh.
Feeling ko kasi yung kanya noon, parang wala lang. Kasi,
Parang chill-chill lang. Fling-fling.
yeah. Tapos pati yung mga in-between ko noon,
Oh, okay.
Yeah.
wala mga 2 days lang, 2 weeks. Dahil lang sa kampanyahan.
Ah, pala yun, di naman.
Wait, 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 wait. May favorite akong kwento dyan.
Oh,
Tama.
Teka lang, teka lang, teka lang.
yeah.
Gusto ko ikwento mo sa amin yung isang in-between mo. You know what I'm talking about.
Yeah, I know.
Yeah. Ikwento mo kung ano yung sinabi mo nung nalasing ka. Kung ano yung sinabi mo sa kanya nung tinawagan mo siya.
Minsan talaga pag nalalasing ka, meron ka mga sinasabi na hindi mo naman minimin.
<laughs> May explanation.
Hindi ko talaga minimin kasi hindi ko naman siya type.
Oh, sige, so ano nga yung sinabi mo? Ano, ganun ginawa mo?
Sabi, nag-sorry ako.
Tinawagan mo?
Tinawagan ko, naginom kami ni ate.
<laughs>
Tinawagan ko, <laughs> sabi ko, sorry, hindi ako si insert yung pangalan ng ex niya.
Kadiri cringe.
Kadiri, sobrang kadiri, yak.
Pero like, ano yung tumakbo sa isip mo? Bakit?
Wala lang.
Tapos umiiyak siya.
Yak!
Kadiri cringe.
Kadiri. Ah, nanghihina ako.
<laughs> Sorry, hindi ako.
Ito yung guy nung 14 ka, yung tinext mo na to.
Siguro 16 na ako niyan. In between na to eh.
O 16 ka na, pero yung guy na tinutukoy mo is yung guy na second kiss mo, which is yung
No.
No.
In between.
ibang guy pa to.
Yun yung in-between.
Holy fuck, man.
Ang dami kong guy. <laughs> Kaya kahiya.
Kadiri ka, actually. Oo.
Ah, kahiya.
Yun.
Hindi, like mahirap maging maganda. Totoo naman. Like, I mean,
Yeah.
Maganda talaga ako nung high school. Yung ito itsura ko sa Canada, nag-iba talaga.
papakita natin sa viewers anong picture mo nung high school.
Oo po, hindi po talaga ganito. It's just that,
Like, guys, sa mga manonood natin, sa mga, i-rate nyo si Belle from 1 to 10.
hindi po ito yung itsura ko.
Yeah.
Ay, wag yung itsura ko ngayon.
10 being the prettiest and 1 being like the lowest.
No.
Anong rate nyo kay Belle? Jojowain o totropahin ba?
Tapos lahat sila tropa.
Itatapon sa ilog.
Ah,
<laughs>
<laughs>
iaalay.
Yeah, ala yun, no?
Iba talaga itsura. Pumangit talaga ako sa Canada.
So talagang so syempre kung ganun kakaganda nung time na yun, talagang ang lakas ng dating mo.
Tsaka grabe din confidence ko talaga. <laughs> Para
True.
Oh.
sabihin ko sa'yo, yun talaga,
Yeah.
Like, paano?
sobra.
Like, syempre kung, alam mo yung parang Mean Girls na ganun ka ba?
Kasi ano, eh,
Or like, parang dating mo?
hindi eh. Para kasi ako, ano eh, nung high school kasi ako, parang maganda. Uy, thank you.
Oh.
<laughs> Maganda ako.
I know, like, yeah.
Feeling ko. Tapos, achiever din ako.
In what way? Like, honor student?
Academic and extracurricular.
Okay.
Yeah.
Spell.
Student leader. Ay,
Extracurricular.
Spell mo muna.
parang hindi ko alam.
Extra na lang. Extra. <laughs>
Extra na lang.
Okay.
Tapos, oo.
Hobbies.
Hobbies. <laughs>
Skills.
Tapos ano, leader ako. Tapos mapagkatiwalaan ako ng teachers.
Okay.
Para kasing, tapos lahat friends ko. Not really friends
Yeah.
Okay.
friends. Pero, it's yung bardagol, tsaka yung matalino, pareho ko silang nakakakit.
Oh, so parang ano, gamay mo parehas na
Yeah.
Gamay ko pareho.
sides. Kumbaga, kung titignan mo yung spectrum,
Yeah.
Yeah.
parang kaya mong balansehin both sides.
Tapos lahat nun, feeling ko makukuha ko. Like, pag nagkagusto ako dito, makukuha ko to.
Yeah.
And which is, holy.
Yeah.
Yeah.
Nilagay mo ba yan sa highlights of qualification sa resume? <laughs>
<laughs> Kung pwede nga lang eh.
I'm a good team player. <laughs>
Baka di sila maniwala dito.
<laughs> Yeah.
Oh. Pero bilib ako kasi napatino ka ni Eman.
Sobra ka naman sa napatino, bestie. Para namang,
Hindi, pero kasi like, kung galing ka sa buhay na parang playgirl,
anong buhay?
<laughs> Walwal.
Ano sinasabi mong buhay?
<laughs> walwal, like parang,
Hoy, swerte siya sa akin, ha?
di ba? Like let's say, parang, pag may nakita kang guy, may girlfriend, ah, gusto ko tong hype na to.
Yeah. Oh God.
Yung ganun.
Oh my God, may ganun ako.
Oo, meron siyang
Oh, kwento mo, ikwento mo.
I know,
ganun.
Ilan taon ka? Ilan taon?
nagsisisi ako.
Ilan taon Which is
Ito yung before Eman.
Yeah.
16.
Hindi, 17.
17.
Eh, tumawad pa eh.
17.
<laughs>
17.
Oh, okay. Anong story, ah?
Ito yung matagal ko ng crush. Nagkaroon kami ng chance. For a while. Kasi may girlfriend. <laughs>
Oh. Pero like, may type ka rin niya. In return.
Oh, I think so. Kasi may mga chat naman kami.
In return.
Okay naman.
Oh. Di naman to yung mga ano ah, DP ah.
Yeah. Ano yun?
Display picture.
Uy, ano yun?
Ano yun?
<laughs> Never mind. Oh, sige, go.
What the?
Hindi.
Hindi kasi sabi mo meron kayong chat receipts.
Ano, oo. Mga chat lang na talaga ng kala mo naman talagang,
<laughs>
Ah.
kala mo mahal na mahal naman.
Pinag I love you ka.
I think so. Yeah!
Oh!
Hindi nga.
Hindi ko alam.
Oh my God.
Kaya ako fully nawala dun sa long term kong before him. Kasi feeling ko bumalik na siya. So feeling ko yung matagal kong hinihintay bumalik.
Yeah.
Oh.
Kaso at that time may girlfriend. Pero hanggang ngayon pinag-iisihan ko. I'm so sorry sa girlfriend talaga.
Pinagsisisihan mo na parang like pumasok ka nang meron sila.
Na, oo. Yeah.
Nasira ba silang dalawa or nagkatuluyan sila?
Nasira sila. Pero hindi dahil sa akin. Feeling ko alam nung girl na meron kaming something. It's just that takot siyang mawala yung guy at that moment.
That's so sad.
I know.
Oh.
Tapos, kaya minsan hindi ko din nabiblame yung mga,
So like technically nag-break up sila.
oo, pero not because of me.
Are you sure?
Yeah, kasi matagal pa naging sila eh.
Yeah.
Yeah.
Pero like tong guy na to, lumabas kayo for quite a while or hindi?
Hindi kami lumabas, nagka-chat lang kami.
Chat lang.
Kasi magkaklase kami.
Sa college, ay sa all ka pa, all ka.
Yeah.
Kaklase kami, tapos nagpunta kami sa isang amusement park. Sobrang ako kinikilig.
Saan kayo nag-kiss dun?
Hindi kami nag-kiss.
Ay hindi, oh.
It's so weird, no? Kasi ang tagal niyang crush yun, pero never naman sila lumabas, never sila nag-spend time together.
Yeah.
Like chat, text, parang text stationship.
Yeah.
Oh, parang if you would consider yung pag-chat as a relationship, parang
Yeah. Yeah,
Oo,
ganon.
ganon.
ganun.
Pero like out of those, ito ah, like obviously si Eman is like your guy.
Yeah.
Out of those like previous ones, would you consider this guy na parang kung hindi naging kayo ni Eman na magiging parang the one that got away mo?
No.
No?
Siguro at that moment, isipin ko yes. Pero right now, nung realize ko na,
Hindi, like let's just say wala si Eman sa
Yeah.
kahit wala si Eman, I think right now,
picture. Wala ba dun sa guys na yun ang i-consider mo na
no, wala.
Yeah.
wala?
Wala talaga.
Oh.
Yeah.
Pero kung may sasabihin ka kay Eman, like, sabihin mo, ah!
Yeah.
<laughs>
Kumindat!
<laughs> Tub time! <laughs>
Tab!
Gago talaga itong dalawang to eh.
At alamin po natin sa ate ni Bel kung bakit tub time. Ano ba, ate Pat, ano ba yan?
<laughs>
Yung tub time na sinasabi mo?
Alam mo, hindi ko nga rin gets kung bakit ganun.
Yeah.
Pero every time, ba, middle of the night, diba, tutulog na ako. Pero maiihi ako ng konti, so punta akong washroom.
Yeah.
Pagdating ko doon, di ko alam, nakahiga siya sa tub, may kausap siya sa phone. Like, I don't
Si Eman lang ba lagi yun or
Uy, bestie.
know. I hope so.
Minsan friends ko. Kadalasan si
Eh.
friends?
Eman.
Pero syempre may friends kang guys and girls.
Oo. Wala akong friends na guys eh.
Ah, wala ba?
Yeah.
Oh. Pero most of the
Oo nga, no.
Wala.
time si Eman lang.
Oo.
Tub.
Bakit tub yung choice of ano mo? Pwede naman sa lobby.
I know. Or dito.
Kasi hindi ako nakakahiga sa lobby.
Yeah. Sa couch.
Dito nga, sa couch.
Maririnig ni ate. Baka magising siya.
Oh, so?
Ano bang maririnig ni Ate Pat?
Really?
Maano kasi kami, maingay kasi kami mag-usap ni Eman eh.
Wait.
Paano sample?
Basta maingay
Ano ba like nagbe-baby talk? Baby?
Yeah! Ew!
Ano?
Erwin, hindi ganyan.
Paano?
Sabihin mo dalawang Batanggenyo, nag-uusap.
Yeah.
Ah, di nga ako Batanggenyo. Di samplean mo ako. Paano mag-baby talk ang mga Batanggenyo?
Ba, baby talk, walang baby talk.
O di sige, ano, lambing talk na lang. Siyempre, namimiss mo yung... Siyempre, namimiss mo. LDR kayo. Eh,
Hindi kasi iba yung, para kasi kami friends, ewan ko, hindi ko ma-explain eh.
Yeah.
Kami parang tanga, hindi ganyan. Ganon. Ganon kami mag-usap.
parang tao.
Yeah.
So, ganun yung lambing nyo.
So,
Wala yung parang, miss na kita.
Yeah!
Ah, walang ganun?
Ano ba yan? Kadiri naman to.
Talaga? Oh, Bel.
hindi kami, pag kami sasabi miss lang, sa text lang, or sasabihin niya lang ako miss niya ako pag nandyan si ate.
Oh.
Ah, nang-aasar siya.
Para lang inisin ako. Kasi alam niya ayaw ko.
Oh.
<laughs>
Pero like, wala kayong like, ano yung love language nyo daw? Like, obviously,
I think it's service. Yes. Tama ba?
No, that's, yeah.
service.
Love language ba yun?
Yeah, of course.
<laughs>
Oh, pero like wala kayo yung parang, kasi minsan 'di ba sa relationships meron yung parang, minsan pag nami-miss niyo isa't isa parang sweet talks.
Yeah.
Oh kami, like sweet talks like parang,
I can't imagine.
Oh, talaga?
yeah.
Sample nga, Tita Janie.
I can't. Sample!
I miss
Yeah. <laughs> Yak daw, oh.
oh, I miss you. I miss you, lovey. Oh, yung mga ganun.
Oh, at tapos anong sinasabi niya sa'yo?
Ay, ganun din.
Ano, paano nga?
I miss you too, baby.
Yeah! <laughs>
Yeah.
Thanks.
Oh.
Wait, wait lang. Ay, hindi sumali sa podcast. Di tuloy ma-defend yung sarili niya.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Kaya kahit anong tanggi niya, maniwala kayo sa akin. Di ako naniniwala.
Feeling ko din naman may side siyang gano'n.
Ay, kasi ikaw din naman for sure.
Oh yeah, meron din naman ako.
Yeah.
Oo.
So,
Yeah.
Hindi, obviously naman. Like, there's nothing wrong.
yeah.
Ikaw, Pat, meron din naman.
Oh, for sure.
Diba?
Oh.
Yeah. Pero,
Humihina yung boses. <laughs>
<laughs> Di ba ganun yun?
Bakit ganun no?
Hindi ganun yun.
Lumihina yung boses.
humihina yung boss.
Oo.